Good morning, mga idol. Yan, mag-harvest po tayo ng ano, itlog ng black australope chicken, mga idol. Yan. Tara po, mga idol, samahan niyo po ako, mga idol. Yan yung mga alaga ko, mga idol. Yan. Mag-harvest po tayo ng itlog, mga idol. Yan. Ito yung black australope chicken, mga idol. Yan. Yan sila, mga idol. Malalaki na sila, mga idol, oh. Pabo at saka manok, mga idol. Halo-halo dito, mga idol, pero malawak din naman itong kulungan nila. Yan. Dito po, mga idol, yung itlog. Yan. Ito na siya, mga idol. Dami. Ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito, walo, siyam, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, mga idol. Yan. Oh, ang dami. Maliit lang yung egg niya, mga idol, kaso dahil ano, mga idol, first time mangitlog, mga idol. Yan. Gaganda, oh. Parehas yung laki, mga idol. Yan. Harvestin natin ito, mga idol, para ano, maulam din ito, mga idol. Kasi paborito yung anak ko, mga idol, na isa. Paborito niya yung ano, nilaga. Yan. Yung isa naman na anak ko, mga idol, ayaw niya yung linaga. Gusto niya yung ano, prito lang, mga idol, sunny side up. Yan. Ganda, mga idol, ang dami. Yan. Yun lamang po, mga idol. Maraming salamat. Pa-share naman, mga idol.